Hello everyone! Napakaganda pong pagnilayan ang Isaiah chapter forty ng Salita ng Diyos. Napakagandang pagmuni-munihin kung gaano tayo kamahal ng Diyos at kung gaano kalaki ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya nga ang title po nito ay Mga Pananalita ng Pag-asa. Kung tayo po ay may mga pinagdadaanan sa buhay, napakaganda po talaga ng Isaiah chapter forty na to. Ito ay magbibigay sa atin ng lakas ng loob, ng tibay ng damdamin. Higit sa lahat ay pag-asa. May pag-asa, hindi tayo manghihina, hindi tayo matatakot, sapagkat ito nga ang sinasabi ng ating Diyos. Sabay-sabay po tayong pakinggan ito. Aliwin ninyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Aliwin ninyo sila. Inyong ibalita sa bayang Jerusalem na hinango ko na sila sa pagkaalipin. Pagkat nagbayad na sila ng ibayo sa pagkakasalang ginawa sa akin. May tinig na sumisigaw, ipaghanda si Yahweh ng daan sa ilang, isang patag at matuwid na lansangan para sa ating Diyos. Tambakan ang mga lambak, patagin ang mga burol at bundok, at pantayin ang mga bako-bakong daan. Mahahayag ang kaningningan ni Yahweh at makikita ng lahat, siya mismo ang nagsabi nito. Magpahayag ka, ang sabi ng tinig. Ano ang ipapahayag ko? Tanong ko. Sumagot siya, ipahayag mong ang tao ay tulad ng damo. Ang kanyang buhay ay tulad lamang ng bulaklak sa parang. Nalalanta ang damo at ang mga bulaklak ay kumukupas. Kung sila'y mahipan ng hangin, ang tao nga ay tulad lamang ng damo. Oo, ang damo'y nalalanta at kumukupas ang mga bulaklak. Ngunit ang salita ng Diyos ay hindi lilipas. At ikaw, O Jerusalem, mabuting balita ay iyong ihayag. Ikaw, Sion, umakyat ka sa tuktok ng bundok. Ikaw ay sumigaw. Huwag kang masisindak. Sabihin sa Huda, narito ang iyong Diyos. Dumarating si Yahweh na makapangyarihan, taglay ang gantimpala sa mga hinirang. At tulad ng pastol, yaong kawan niya ay kakalingain sa sariling bisig. Yaong mga tupay kanyang titipunin, sa kanyang kandungan ay pagyayamanin at papatnubayan ang tupang may supling.
Sino ang sumukat ng tubig sa dagat sa kanyang palad? Sino ang makasusukat sa lawak ng kalangitan? Sinong makapaglalagay ng lahat ng lupa sa isang sisidlan? Sa bundok at burol, sino kaya ang makatitimbang? Sino ang makapagsasabi ng dapat gawin ni Yahweh? May makapagtuturo ba o makapagpapayo sa kanya? At sino ang kanyang sinangguni para malaman ang dapat gawin sa alinmang bagay? Di ba ninyo alam, sa harap ni Yahweh, ang alinmang bansa ay walang kabuluhan? Tulad lang ng isang patak ng tubig sa isang sisidlan. Ang mga pulo ay parang alikabok lamang ang timbang. Ang lahat ng hayop sa gubat ng Libano ay kulang pang panghandog at sapat na panggatong. Ang lahat ng kahoy sa bundok na ito sa kanyang harapan ay walang halaga ang lahat ng bansa. Saan ninyo ihahambing ang Diyos at sa anong anyo siya iwawangis? Siya ba'y hindi maitutulad sa mga imaheng ginawa ng tao, binalutan ng ginto at ipinatong sa pedestal na pilak? Hindi rin siya maitutulad sa rebultong kahoy, matigas na kahoy na hindi binubukbok, na siya lang nakayanan ng mahihirap. Di ba ninyo batid? Sa mula't mula ba'y walang nagbalita sa inyong sinuman kung paano nilalang itong daigdigan? Ang lumikha nito ay ang Diyos na nakaluklok sa kanyang trono doon sa kalangitan. Mula roon, ang tinig sa tao'y tulad lang ng langgam. Ang langit ay iniladlad niyang tulad ng kortina, tulad ng tolda na inilaladlad upang matirahan. Ang mga pinuno'y iniaalis niya sa kapangyarihan at ginagawang walang kabuluhan. Tulad nila'y mga halamang walang ugat, bagong tanim, agad natutuyo at tila dayaming tinatangay ng hangin. Saan ninyo ngayon ipapares ang Diyos? Siya'y kanino itutulad? Tumingin kayo sa sangkalangitan. Sino ba ang lumikha ng mga bituin? Sino ba ang sa kanila'y nagpapakilos at isa-isang tumatawag sa kanilang pangalan? Dahil sa kanyang kapangyarihan, isa may wala siyang nakaligtaan. Israel, bakit ikaw ay nagrereklamo na tila di alintana ni Yahweh ang kabalisahan mo? At tila di pansin ang iyong kaapihan?
Di ba ninyo alam, di ba ninyo talos, na itong si Yahweh ang walang hanggang Diyos? Siya ang lumikha ng buong daigdig. Hindi siya napapagod. Sa isipan niya'y walang makatatarok. Ang mga mahina't napapagal ay pinalalakas. Kahit kabataan ay napapagod at nanlulupaypay. Ngunit ang nagtitiwala kay Yahweh ay magpapanibagong sigla. Ang lakas niya ay matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo, ngunit di manghihina. Lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod. O dakilang Amang nasa langit, aming Panginoong Diyos, Yahweh, El Shaddai, sa English ay Lord, O God, Panginoon namin. Salamat po sa mga salita mo na aming narinig ngayong gabi. Salamat po, Panginoon Diyos. Salamat po na dito tinatanong mo kung gaano ka nga ba kadakila, na ikaw ang gumawa ng lahat ng bagay, nagladlad ng mga bituin, ng langit. Ikaw ang gumawa ng lahat ng bagay na aming nakikita. Kaya nga kami ay maliit lamang. Ang aming maproblema ay kayang-kaya mong solusyonan. Kayo po ang nagpapakilos ng lahat ng bagay. At kung kami ay tatawag sa iyong pangalan, hindi mo kami pababayaan. Ililigtas kami ng iyong kapangyarihan. Ikaw po, O Yahweh, ang walang hanggang Diyos. Ikaw po, O Yahweh, ang lumikha ng buong daigdig. Hindi ka napapagod at alam mo ang lahat ng bagay. Kaya naman, kami ay nagtitiwala sa iyo at kagaya ng sinabi mo sa iyong mga salita, kami ay magpapanibagong sigla, magkakaroon uli ng lakas. Kahit ngayon meron kaming mga pinagdadaanan, pero O Diyos, kami ay patuloy na lalapit sa iyo, patuloy na aasa sa iyo, na aayusin mo ang lahat ng bagay, lalo na ang mga bagay na hindi na namin kayang ayusin. Ikaw ay nariyan upang solusyonan ang mga problema namin. Kami ay maliit, mga alikabok lamang, parang patak lang sa isang timba, patak ng tubig sa isang timba. Napakaliit namin pero ikaw naman ay napakalaki. Kaya O Diyos, kami ay masaya kapag naiisip namin ang katotohanan na kayang-kaya mong dalhin ang aming mga problema. Kayang-kaya mo kaming dalhin sapagkat ikaw ay napakadakila.
Ang mundo ay tungtungan mo lamang. Kaya Panginoon, hayaan mong kami ay umasa, magtiwala, at palaging nakatingin sa bukas na maganda. Dahil yun po ang plano mo para sa amin. Ngayong gabi, tinataas namin ang aming buhay sa inyo, ang aming bukas, ang aming mga iniisip, ang aming mga plano. Ibinababa namin sa iyong paanan, Panginoon. Ikaw ang masunod sa aming buhay, kung ano ang nais mo sa amin. At alam namin na kami ay magiging masaya kung lagi ka namin kasama. Samahan mo po kami sa aming pagtulog at bukas sa aming paggising. Sa panibagong araw na naman haharapin, kami ay magiging punong-puno ng sigla at pag-asa, lakas at katalinuhan, sapagkat Ikaw, Diyos, ang patuloy na mag-aalaga sa amin. Ikaw ang aming Ama na nagmamahal sa amin at handa kaming gabayan, tulungan at samahan. Salamat po, Panginoong Ama. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.